Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagay na. Ano ang tatlong dahilan na bakit may isang babae na pumapatol sa isang lalaki kahit na ito ay meron ng asawa, mga kasawi? Ang una nating dahilan, mga kasawi, is nade-develop. Ayan, alam niyo ba mga kababaihan, sabi nga nila kapag ang isang lalaki ay nagpaparamdam sa kanila na kahit na ito ay may asawa na ang isang lalaki, ay pumapatol pa rin sila. Kasi lagi nilang sinasabihan na ay nangyari na. Ay na-develop lang ako, na-inlove ako dahil syempre malambing sa kanyang isang lalaki, inaasikaso siya at talagang lahat ay ginagawa para sa kanya. 'Diba? So kahit na alam nila na taken na ang isang lalaki ay pinapatulan pa rin nila kasi mas sinusunod nila ang kanilang nararamdaman kaysa sa kanilang utak, mga kasawi. Ayun lang po yung ating una na dahilan. Ang pangalawa, mga kasawi, ay hindi ko sinasadya na in love na lang ako. May mga ganun talagang babae, mga kasawi, diba? Kapag ka na-discover mo ang relasyon ng iyong asawa, tapos sinugod ni legal wife ang isang babae ang kanyang kabit. Diba ang linyahan ng isang babae, iiyak lang si kabit, minsan matapang pa nga. Anhin mo ko na in love ako sa asawa mo. Anhin mo kung talagang ganito na nangyari na, na in love na ako sa kanya. May magagawa ka ba? Di ba wala? Dahil ginusto ko na ang asawa mo. May mga ganun na mga kababaihan na talagang mas matapang pa sila kumpara sa legal wife na babae, mga kasawi. Po yung mga linyahan ng mga kababaihan kapag sila ay pumapatol sa isang lalaki na meron ng asawa. Ayan yung ating pangalawa na dahilan. Ang pangatlo naman, mga kasawi, is gawain na talaga nila na mang-aagaw. May mga kababaihan talaga, mga kasawi, na iba-iba, ilan-ilan na talagang mang-aagaw na sila. Kumbaga gawain na nila ito na mang-agaw ng isang lalaki kahit na alam nila na may jowa na ito, may asawa na ito, is nagkakaroon pa sila ng thrill para agawin at kunin ang isang lalaki doon sa isang babae na asawa nito. Kasi ibig sabihin, gawain na talaga ng isang babae na mang-aagaw kaya wala na siyang pakialam kung ano ang feelings ng isang babae, kung nasasaktan na ba niya ang legal wife. Gustong gusto niya na mang-agaw ng asawa ng iba, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung ating pangatlo na dahilan. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan na pumapatol sa isang lalaki na may asawa na. Maghinay-hinay po kayo kasi hindi lahat na talagang makakatagpo kayo ng isang babae na legal wife ay mabait. Pero paano na lang kung nagkataon na yung inagawan ninyo ay mas matapang pa sa inyo, Mas social media pa to sa inyo ay mapapahiya po ang inyong buong angkan at lalong-lalo ka na, lalo kapag ka meron ka pang pamilya, mas kawawa ka talaga. Kaya lagi mong tatandaan, bago ka pumatol sa isang asawa, isipin mo ang mangyayari kung ano ang magiging conclusion nito kapag ka nangyari na mabuking kayo ng kanyang asawa, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat.